Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makakamit ng Pilipinas ang 8% gross domestic product o GDP growth sa ilalim ng kanyang termino. Naniniwala ang Pangulo na ito ang susi para mas makabangon pa ang bansa mula sa pagkalugmok sa pandemya. Giit niya, inilalatag na ng pamahalaan ang mga hakbang para makamit ito. Tiwala siya sa patuloy na paglago kahit isaalang-alang pa ang iba't ibang hamon tulad ng inflation at unemployment, lalo na kung magiging handa rin ang bansa sa pagtugon sa anumang mangyayari.
Is it sustainable if we continue down this road, if we defend all of the things that we are doing? I believe it is. I believe it is. If we are also agile in terms of responding to the shocks that come up from the outside, to put it that way, shocks that we cannot control or can have very little influence over, if any. So that will be the key.